Hmm, lilipat natin lahat ng pyesa sa bahay ng tropa. Kasi tambak dito eh. Yan, dito na yung mugs. Ito na yung mga pinto ko na kinuha ko nung una kila Che. Ngayon, lalagay ko yan dito, susulok.
Two joints parang mafia ratatat every month. Kailangan ko lang ang sarili ko. Ang kalaban ko lang din ay sarili ko. Sa salamin kaharap ang sarili ko. Nagiging pera pag nag-rap ang sarili ko. Minsan nawawala na sa sarili ko. Boss ako, binabayaran ko sarili ko. Ang tumulong lang sa akin ay sarili ko. Sa mga kita hati kami ng sarili.
Yun, meron tayo dito ng isang buong dashboard. Kinuha din natin. Linisin muna natin maigi bago natin itambak sa loob para malinis. May kasama na tong ano, uh, para malinis siya. So, ito na lahat ng pyesa natin na nandito. Meron tayong E K dashboard. Tapos, meron tayong E G nine na wing, Stanley original, backboard. Tsaka marami pa tayong pyesa na iba. So, mamaya, ang gagawin natin ay kakalasin natin yung pintuan na kinuha ko. Diba yun yung kulay blue? Yun yung una kong pinto na, hindi. Yun yung una kong pinto na dinala kila Kalbo. Bago ngayon, yung kanina kong dinala is yung nakaraan pa, tambak kasi. So, hindi natin mabenta yon kasi nga bare shell lang. So, probably, ang kakalabasan doon sa isang pintuan ay kakatayin natin. So, alam ko naman na kikita naman ako doon kasi sa salamin pa lang alam kong bawi-bawi na ako. So, ayan. So, mag, mag-ayos lang ako. Kakain, tsaka punta na ako doon. So, yeah. Okay guys, nandito na tayo ngayon sa crib ni Kalbo. So, ito, magkakalas tayo ng pintuan. So, yeah, let's go. So guys, ito yung pintuan ng S I R. Bago ito pala ay mayroong bakal pala yan dito. Ayan. So, kakalasin natin yung salamin. Yung tanong, paano ko kakalasin ang salamin? Kasi nandun siya sa taas eh. So, check natin kung paano. <laughs> Di ko sure kung paano eh. Pero baka ito, kakalasin muna natin tong ano niya, assembly. Tingnan natin kung ganun nga or... Kinalas ko na tong automatic door. So, kailangan pala guys ay bababa ko yung salamin para makalas ko yung salamin. Ang problema, di ko naman siya mababa kasi nga naka-automatic siya. So, kailangan mapababa ko. Yun naman ang problema nga. Then, di ko pa alam kung paano ko to gagawin. Pero figure out ko muna. Bago, pag na-figure out ko na, tsaka ko na iba-vlog kung paano ko kinalas yung iba. I-figure out ko muna dito sa isang pintuan. Ito, medyo madali lang tong part na to. Kinalas ko tong Ano niya eh, hindi na rin siya buo. Ayan oh. Basag na. Ito talaga sakit ng ano eh. Ayan oh, basag to. Pero yan, kompleto naman. Kaso kailangan mo lang buuin. So kailangan dito siguro epoxy. So kinalas ko yung sa molding niya. Ito. Ito guys. Yan. So may clips lang yan. So kailangan nyo i-access yan dito. Bali, access nyo yan dyan. one, two, three, four, five na clips. So gagamit kayo long nose. Ayan o. Para mabuo, para pag kinalas nyo, buo pa rin siya, hindi siya masisira. Yung clips ma tatabi nyo kasi mahirap yata maghanap ng ganitong clip. So yun lang naman. So guys, feeling ko kailangan mong kalasin tong window ano niya. Pag bumaba to, bababa yung salamin. So pag nababa yung salamin, maabot natin yung bracket nung parang pinaka pinagbabrakitan ng salamin. So yun, makakalas natin siya. So yun, proceed tayo. Apat na tornilyo yan. Kailangan mong kalasin para dito sa kanyang power window mechanism. So yun guys, tama ako. Kailangan mong kalasin yung mechanism, mabababa mo yung salamin. Ayan. Tapos mayroon yan, pwede mong kalasin yan. Pag binaba mo siya, may bracket yan. Alam ko dalawa yan eh. Baba pa natin. Ay, isa lang pala. Ito lang. So green glass kasi ito guys, original. Kaya kailangan natin makuha yan na maayos. Ngayon, ang problema naman natin is eto. Paano natin kakalasin yung quarter back panel, ay quarter glass panel. So, tingnan natin kung paano. Nakalas ko na lahat ng mga tornilyo. Ito, di ko muna kinakalas kasi baka mabasag. So, kailangan natin makalas yun para ma-pull out natin to. Yun ang tingin ko. Pero tingin ko, baka mauuna yung salamin. So, titignan natin. Kasi feeling ko dito papadaanin sa kanan eh. So, para makalas siya dito, papadaanin ko dun. Pero titignan natin guys kung paano. So guys, dalawa nga yung tornilyuhan niya. Ayan. So, kakalasin natin to. Dalawang tornilyo yan. Ayan. So, na-figure out ko na rin guys. Kailangan palang tanggalin yung tornilyo dito. Ito siya. Para makalas mo to. Basta makalas mo to, atake mo lang dahan-dahan. Pag naatak mo yung dahan-dahan, makakalas mo na yun. Parehas.
Ngayon, proceed naman tayo sa harness. Yun na lang yung kakalasin natin. Tapos yung mga ibang tulad nito mga bracket, pipicturean ko na lang yan. Para hindi natin kakalasin. Pag may buyer, tsaka na lang natin kakalasin. Para hindi sabog-sabog yung pyesa. Dito na ako, kinalas ko na yung mga clips. So, kailangan nyo lang ingatan yung mga pinya. Gamit kayo ng uh, long pliers para matanggal nyo or ma-unclip nyo yung mga clips para hindi siya mabasag kasi sayang. So ito, tanggal ko na yung bolts. So kakalasin ko na tong pinaka main. Ang struggle ko is may tornilyo doon sa loob para dito sa bukasan ng pinto. Ang problema, hindi ko siya maabot. So titignan na lang natin kung paano. So ayan, kalas na guys yung sa lock dito. So makakalas na natin yung dito. So kailangan mo lang i-unhook siya dito para makalas mo. So yun. So dito na tayo guys. Dito na tayo sa bisagra. Yun, kakalasin na natin to. Ito bracket, ito bisagra. So madali na to kasi dalawang tornilyo. And yan, bolt. Kalas na yan. Napakita ko na sa inyo kung paano kalasin itong sa pangalawa, sa passenger ng Honda Civic nineteen ninety-six hanggang nine, hanggang two thousand, uh, B T I, L X I, S A R. So itong harapan, mas madali na to kasi may quarter to, ito wala. So probably, mas madali itong kalasin sana. So titignan na lang natin mamaya. So dito na tayo sa front door. Left and right yung natira sa atin. Nakalas ko na rin yung isa. Medyo dito nagka-struggle tayo. Tapos na bad. Ito dito ako na bad trip. Paghatak ko, yun, dumaretso. So sayang, ibebenta ko sana siya ng sariwa. Pero yun, dahil nga may issue na siya, wala. Pero okay lang yun. Yan talaga yung parte ng pagkakatay. Either masisira mo siya sa pagkakalas, yun, wala ka nakitain. Na tayo sa unahan. So kakalasin ko lang din lahat ng tornilyo, mechanism, ibababa ko. Feeling ko dito ko yung makakalas, kailangan hugutin ko dito. Feeling ko dyan. Tapos mag-disassemble na tong salamin. So kailangan di natin mabasag yan kasi pag nabasag natin yan, wala na tayong kikitain lalo. So yun. So subukan ko muna siyang kalasin, tapos papakita ko sa inyo kung paano para madali na lang. <clears throat> Hindi ko kasi siya mababa, kaya dito ko siya dapat kakalasin. Kaso lang hindi ko siya mababa, kaya dito ko siya kakalasin. Tapos kinalas ko na yung motor, kaso lang hindi siya kaparehas nung una na nakakalas yung buong motor. Ito parang nakakabit pa rin eh. So kailangan kong kalasin dito siguro para makalas ko yung salamin. Diyan na si Kalbo, gising no. So madali lang din naman pala siya. Kailangan mo lang siya kalasin talaga para malaro mo tong parang pinaka-bracket. Tapos yan, mahugot mo na kasama yung motor. Yun na yung pinaka-motor. Ito na yung pinaka-bracket. So parang may wire pa. Ayun, hindi. May kasama pala siya. Ayan. Yun na yung mechanism niya. So pag nababa mo na, makakalas mo ata to. Kailangan mo kalasin to.
Para mawala sa alignment. Yan. Yan. Ito yung pinaka ano niya. Ayan. Ay, hugutin mo na. Yun. Amazing. Yan. Mahugot mo na siya. Pero pwede, maganda kalasin mo to. Both sides. Para makalas mo na. So, pinifigure out ko kanina kung paano siya kakalasin kasi nakalas ko na yung last clip. Ayun pala. Isa-slide out mo pala siya para makalas mo. So, yan. Nakuha na natin yung front door molding. So, isa, isa na lang. Yan na lang. Eto na tayo. Dito na yung ibang moldings. So, ito pagtatanggalin to. Nakaklip to, hindi to katulad ng pangalawang pintuan. Kailangan nyo muna tanggalin yung goma. Kanina ko lang din nalaman eh. Tapos yan. Tapos, pag natanggal nyo yan, pwede nyo na ito itulak. Papasok sa loob. Tutulak nyo lang eh. Okay na. Kalas na siya. Tapos kakalasin nyo na lang palabas. Yun lang. Siya, makakalas nyo na lahat. Basic na yan. Okay na guys, picture taking na lang. Kalas-kalas na yung mga upuan. So, picture taking na lang ng pyesa para mabenta na. So, yun guys. Maraming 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 salamat. Maraming salamat sa panonood. And yeah, let's go home.